Ang paglabas ng pinakamasamang halimaw, ang bagong bangungot ni Gon sa Hunter x Hunter. Lumabas na ang tunay na kalaban. Sa kwentong ito, tatalakayin natin ang pinakadelikadong nilalang na lumitaw sa mundo ng Hunter x Hunter, isang halimaw na kayang tapusin kahit pa ang mga assassin tulad ng Zoldyck, Phantom Troupe, at kahit ang pinagsamang puwersa ni Kurapika, Killua, at Hisoka. At ang mas masakit, si Gon, siya ang dahilan kung bakit ito lumabas. Malalaman niyo ang buong kasaysayan, lihim, at kapangyarihan ng halimaw na ito. Huwag bibitaw hanggang dulo. Mga kaibigan, isang bagong yugto ang nagsimula sa mundo ng Hunter x Hunter. Hindi ito basta laban. Hindi ito basta kwento ng paghihiganti. Ito ay kwento ng pagkawasak. Pagkatapos ng mahaba-habang pananahimik, nagdesisyon si Gon na muling bumalik sa sentro ng mundo ng mga hunters. Ngunit hindi na siya ang dating Gon. Hindi na inosente ang kanyang puso. Bitbit niya ang sugat ng kanyang nakaraan, ang pagkawala ni Kite, ang pagkasira ng sarili niyang katawan, at ang bigat ng kapalit ng kanyang kapangyarihan. Sa isang sinaunang lugar na tinatawag na Itinakwil na Lalim, isang mahiwagang kuweba sa ilalim ng Dark Continent, natagpuan ni Gon ang isang nilalang na sinasabing matagal nang nakakulong. Ang itim na liwanag, isang halimaw na pinaniniwalaang nilikha mula sa pinagsamang kasamaan ng mga pinatalsik na Nen users. Walang pangalan ang halimaw. Ang tawag lang sa kanya ng matatanda ay ang laman ng panaginip na hindi na dapat gisingin. Dahil sa matinding pagkauhaw ni Gon sa mga sagot, sa katotohanan tungkol sa Dark Continent, sa kapangyarihan ni Netero, at sa dahilan ng lahat ng kaguluhan, nagkamali siya. Ginising niya ang halimaw. Sa una, mistulang multo lang ito, isang anino. Ngunit habang nilalapitan ni Gon, unti-unti itong nagkakalaman, ang itsura nito ay parang pinagsamang katawan ng tao, hayop, at halimaw, may apat na mata, dalawang ulo, at isang bibig na palaging nakangiti. "Gon, ikaw ang pumili. Hindi na ako ang kalaban mo. Ikaw ang salamin ng sarili mong kasamaan." Ito ang mga salitang binitawan ng nilalang. Nang lumabas ang halimaw sa mundo, isang bayan ang nawasak sa loob lang ng 4 na segundo. Maging ang mga miyembro ng Phantom Troupe ay hindi nakaligtas. Si Bonnie, napunit sa kalahati. Si Franklin, naglaho ang buong katawan. Si Feitan, sinubukang ilabas ang kanyang Pain Packer, pero walang epekto. Sa sobrang bangis ng halimaw, napilitan si Killua na gumamit ng bagong teknik, Thunder God Form, isang mas mapanganib na bersyon ng Godspeed.
Pero kahit iyon, hindi sapat. Nagpakita si Ging, hindi bilang ama, kundi bilang isang tunay na hunter. Sabi niya kay Gon, "Anak, minsan ang dapat mong labanan ay hindi halimaw, kundi ang sarili mong damdamin." Pero huli na ang lahat. Si Gon ay muli nang nag-transform, hindi tulad ng kanyang lumang bersyon, mas matatag, mas kontrolado, pero may kadiliman sa loob. Muling nagbanggaan ang dalawang nilalang. Ang halimaw na walang pangalan laban kay Gon na lumalaban sa sarili niyang multo. Sa dulo, walang kamping nanalo. Bumalik sa kawalan ang halimaw, ngunit iniwan nito ang isang marka, isang sugat sa kalikasan ng Nen. At si Gon, nawalan na naman ng kakayahang gumamit ng Nen, pero this time, by choice. Kung ito ang halaga ng kapangyarihan, hindi ko na ito kailanman pipiliin. At doon nagtapos ang isang kabanatang hindi inaasahan, ngunit kailangang harapin.